Parang Becky, tuyot ka na. Okay, thank you guys ha. Anyways, na-appreciate ko lahat ng comment nyo. Pasensya na kung ganun yung pag-iisip nyo. Wala na akong magagawa. May nagtatanong, cyclist ako, inom akong amino tabs. Para saan ba yun? Yung amino tabs sa Mutant or any amino tab, ano siya, combination siya ng lahat ng amino, um, amino acids from essential E A As to B A As to lahat. All, how many ba? Hindi ako sure, thirty plus yun na amino acid. Bigla akong pagkakaroon ng energy. Mga, kung amino tabs lang, magkaka-energy ka for two hours. Kung may halong coffee or green tea, up to six hours. So, yun lang siya. Sudden burst of energy, low calorie, parang four calories lang or three. So, hindi magbe-break na fast. So, mga long ride ng bike, kung gusto mo lean. Pero para magka-muscle stimulation, kailangan mong mag-workout, resistance training, progressive overload. Ayun, maraming salamat. Tapos sa mga nagdi-D M na inquiries, thank you. Mga nagsiscreenshot na inquiries, thank you. Wala yun po talaga yung rate namin. Thank you guys. Tama kayo, mali ako, Metro Doctor. Do works for you. Happy, healthy.